Siksikan na raw ang mga impounded na sasakyan sa mga garahe ng opisina ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Ang mga sasakyan kinumpiska dahil kolorum o walang prangkisa. Ayon sa LTFRB, mahigit 2,000 impounded na sasakyan na ang naipon sa kanilang mga garahe. Ang ilan sa kanila aabot na raw ng 10 taong nakatengga. Humihingi na ng payong legal ang LTFRB mula sa Transportation Department at Office of the Solicitor General kung paano madidispatcha ang mga sasakyan. Sa pagdinig ng House Transportation Committee, inihayag din ni LTFRB Chairman Teofilo Guadiz na hindi na sila nag-i-impound ng kolorum na sasakyan. Ito'y matapos maglabas ng legal na opinyon ng Justice Department noong Hunyo na tanging ang Land Transportation Office at pulis lang ang maaring magkumpiska ng public utility vehicles na walang prangkisa.
For the entire Philippines, we have 2,223, which was called from the time it started exercising this function about more than 10 years ago. Keeping these motor vehicles is an added cost to us. The faster that we can dispose of these vehicles, whether legally or otherwise, it would make it easier for the agency to at least get rid of this. I mean, not get rid, but address the issue.
Maging ang LTO, nirerepaso na ang patakaran sa pag-i-impound ng mga sasakyan dahil puno na ang kanilang mga garahe. Base sa 2014 Joint Administrative Order ng DOTR, maaaring ma-impound ng otoridad ang isang sasakyan kung ito'y nagamit sa krimen o may seryosong paglabag ang tsuper nito sa batas trapiko.
Pinapaaral ko na po sa Law Enforcement Service to seize and desist nationwide. No? We will pass with Yung actual impounding.
Thank you.
And we will proceed only with technical impounding. Ang diferensya po, kinukuha lang ho yung plaka.
Ang isang grupo ng jeepney operators umaasang hindi magluluwag ang LTO sa paghuli ng mga kolorum na PUV kapag binago ang patakaran sa impoundment.
Kami hong mga legitimate franchise holders ay nakikiusap sa ating LTO, sa ating MMDA, sa ating LTFRB, any agencies of our government, hulihin ang mga illegal operation ng kolorum. Masyado po kaming naapektuhan dito. Ang kinikita namin, nababawasan po kami ng 30 to 40% daily. Diyan po sa operation ng colorum vehicle.
Planong busisiin ng House Transportation Committee ang mga batas tungkol sa LTO at LTFRB para tingnan kung paano bibigyang pangil ang kanilang panghuhuli sa mga lumalabag sa batas trapiko. Xianne Arcangel, CNN Philippines.